Tara chuy, ubanin na pod mi ninyo sa lain na pod nga food trip karong adlaw. For today's episode, aduna na pod tay nasuruyan nga usa ka all-in-one kananan nga nagtrending o gitapuk-an tungod sa ilang colorful and affordable klase-klase nga mga pagkaon sama sa seafoods, barbecue, sizzling, mga sabaw ug uban pa.
Ah, sir, naa tay kanang ko, sir, mga seafood. Same ani, sir, naa tay Cajun na mixed seafood, sir. Ang serve, sir, kay one fifty, good for three to four person ani, sir. As in mabusog na jud mo, sir, kay ang ang serve eh, grabe na jud kadaghan, sulit na jud kaayo, sir. O kaning natay ko, sir, tuna panga, sir, ang isa ka kuan, sir, kay one seventy, one sixty, sir. Magdepende sa gidak-on, sir, na gagmay na dagko-dagko. Natay mga kuan, sir, nukos, sir, atong nukos na one fifty ug na one eighty po, sir. And then natay mga barbecue, sir, klase-klase mga barbecue like mga manok, pork barbecue, pork belly, o, o kaning kuan, sir, pork rib, sir. And then naa po tay mga sabaw init rin, sir, natay puchero, bulalo, manok Bisaya og larang, sir. Og natay mga sizzling, sir, atong sizzling uh, with free soft drinks, free scallops, at saka free sabaw na yan, sir. Sulit na jud kayo, sir.
Naa ra na diri sa Bless Seafoods and Barbecue nga located sa The Barracks Carbon Market, Cebu, dapit sa U S J R.
Mag-start mi mga kuan, sir, mga ten sa buntag, sir, and then mag-close mi, sir, mga mga ten pud sa gabi eh. Bali mag-open mi kuan, sir, every day jud, sir. Walay absent. Ali mga ano ta diri sa Barak, sir, lami, barato ug permanenteng bag-o, sir. Sulit na jud kaayo.
Nya kay nagtingog na atong tiyan, atoa na ning pangtilawan. Sugdan nato ang atoang food trip sa ilang scallops nga presko ug makadani, walay langsi, cheesy and garlicky. Di sad ni pauwahi ang ilang tuna panga nga smoky, grabe ka yummy, paborito nako ni. Next na pod kining squid nga abunda sa kalamasan, pwedeng isud-an o ipampulutan. Finally, kaning ilang mixed seafoods, adunay shrimp, crab, tahong, scallop, mais, and savory sauce for one hundred fifty pesos lang per serve. Ingani jud kadaghan bisan di vlogger. Pangutan-a pa ng uban pero mas maayog inyong suwayan. Satisfy your seafood cravings ay napagdugay, atak na dayon choy! This video is brought to you by one x bet. Pwede kang mutaya og bisan unsa nga sports such as basketball, football ug uban pa. Imuha rang i-predict kung unsa nga team ang mudaog after the game and you'll win. Dali ra kayo mag-cash in or cash out through your favorite payment channel sama sa GCash or Maya. Register now and get twelve thousand pesos on your first deposit bonus when you use our promo code BERDZ. Naa ra sa comment section ang registration link choy, and ayaw kalimot, always bet responsibly.